Ang nagbabawal ipakain ay aral ng demonyo? Ang unang Timoteo Kapitulo four, versikulo uno hanggang four ay madalas gagamitin ng ating mga kapatid ng ibang pananampalataya upang bigyang diin na ang mga karumaldumal na ipinagbawal ng Diyos noon ay pwede nang kainin sa panahon natin ngayon. Uh, gusto ko lang pag-aralan yung nakasulat sa unang Timoteo four tres na ang sabi na ipinagbabawal ang pag-aasawa at ipinag-utos nga lumayo sa mga lumang kati na nilalang ng Diyos. Ang teksto na ito ay tumutukoy sa Romano Katolik sapagkat bawal sa Katoliko ang kanilang mga kaparian nga mag-asawa. Ang binanggit na sa talata na lumang kati, ito po ay tumutukoy sa mga malinis na pagkain. Hindi po ito tumutukoy sa mga karumaldumal na ipinagbawal ng Diyos noon. Sa panahon ng mahal na araw o tinawag nila Kwaresma, ay pinagbawal nila na kumain ng karne. Kaya sa Romano Katolik po itong tumutukoy ang talatang ito. Kaya tama ang nakasulat sa unang Timoteo four uno na sa huling panahon lalabas ang aral ng demonyo. Hindi maaari yung aral ng Diyos noon ay maging aral ng demonyo ngayon, sapagkat hindi nagbabawal ang Diyos na pag-aasawa. Ang nagbabawal ng mag-asawa, yung Katoliko, yung paring Katoliko, at nagbabawal sila na kumain ng karne sa panahon ng mahal na araw o tinatawag nila Kwaresma. Kaya mali yung argumento nila na ang mga karumaldumal na pinagbawal ng Diyos noon ay maaari nang kainin sa panahon natin ngayon.